Magandang umaga, kadudes, subscribers, followers, viewers ng Alyas Botog Channel, vlogger na taga Turayong. Ito po yung aming naipon na nai-vlog na puro barya po, puro may sira po ito. Puro may sira na ayon dito sa mga viewers natin, kayo po, sinusuportahan niyo po. Maraming salamat po sa suporta. Dahil lang po sa nai-vlog namin na maruming Coke. Alam namin na kaya kayo sumusuporta dahil po sa maduming Coke na nai-vlog. Kasalukuyang nasa brigada na po ngayon. Ngayon, ito po yung mga nai-vlog namin na coins na puro may sira po na sinusuporta. Ngayon po, kung gusto nyo, i-search nyo yung mga nai-vlog namin na coins. Kung gusto nyo, mga coin collector, kung gusto nyo po, bibigyan namin po ito. Pang koleksyon po ninyo. Bahala na po kayo. Yan po ang aming promo para po dito sa nai-vlog namin na Coke. Yan po, puro sira. Marami pa po ito. Hindi lang po ito. Kasi nga, 300, 488 views na po tayo doon na sa video. Ito, mga 200 pa lang naman pala ito na coins. Yan po, may mga galing ng ibang bansa. Euro, Canada, ito po, itim. Yan po, malakas po sa inyo, mga viewers. Yan po. At sana po, suportahan ng Alyas Botog Channel doon po sa maruming Coke na pinalilinisan natin. Baka po bukas o sa susunod na araw malalaman ang resulta kung ano ang nangyari sa lakad ni Brigada Angeline. Pinuntahan po yung bodega ng Coke sa Ilagan at saka tinawagan rin po ang FDA, Food and Drugs Administration sa Region 2, Tuguegarao. Doon daw po ang opisina. At muli, salamat po sa mga subscriber. Mag-ingat po kayo. Salamat po sa suporta. God bless you all. Thank you. Salamat.